Hi guys! Ngayon guys, kararating lang namin. Galing kami sa Marcos Highway kasi nagpa-change oil kami mga guys. Eto, habang nagkakape si Manay, mag-aano tayo guys, ang tawag doon, mag-haul tayo nitong binili namin sa, ang pangalan nito guys ay No Brand. Ayan. Sa Robinson to guys, sa Marcos Highway. Hindi dito sa Robinson sa Antipolo. Doon to sa Marcos Highway kasi kumain muna kami guys kasi nakapila yung aming karkar. Kaya sabi ko, "Kain muna tayo." Eh nakita ko to guys, nag-sale. Kaya bumili ako guys. Unang-una guys, eto binili ng asawa ko, bibili daw siya ng chocolate. Ayan. 99 pesos to mga guys. Tapos, ito guys ang binili ko guys.
Ikaw tao, ako kotse. Dali.
Tapos ito guys, dalawang fabric. Ito dalawang fabric ito guys. Kasi inamoy ko siya guys. Binuksan to doon ito. Inamoy ko, ang bango niya. Kaya sabi ko, bumili na ako ng dalawa. Kasi naka-sale to guys, kaya bumili ako ng dalawa. Ayan. Ito ang ating fabric na pangpabango sa ating nilabahan. Tapos guys, yan dalawa. Ito, kasama dito guys, sa binili ko. Tapos ito, ang flavor nito guys, sour cream. Ayan. Ito. Tapos itong dalawa, yung ano to guys, original chips. Ayan. Dalawa ito. Ito guys, 75 ang isa. Ito 86. Tapos, ito pala guys, oh. Dapat pala yung isang klase ba na dalawa kasi dapat isa lang to guys. Sabi ng babae, gawin mo ng 800 kasi para maka-free lang sa bag, sa eco bag guys. Tapos, ito pa guys ang binili ko. Yung, ito nut, Japanese nuts. Ayan guys. Ang ganda na, ang ganda ng kulay niya guys. So, ewan ko kung masarap to. Tikman natin. Tapos may kasama siya guys na ito yung ating corn stick. Tikman natin to guys. Dalawa to kasi buy one take one to guys. Yung corn stick. Mura lang to guys. 35 pesos tong dalawa. Tapos, kumuha din ako guys ng isang dry mango. Ito, ayan oh. Ito guys. Oh. Pero parang ano siya, kaya parang ang tamis ito guys. Oh, kasi punong-puno siya ng asukal. Ayan oh.
Ito lang naman guys, yung ating pinamili doon sa No Brand. Ayan. Meron din dito niyan guys sa amin sa Antipolo. Sa Robinson, yung ganitong No Brand. Ayan guys. Bye guys. Thank you. God bless po.